Hi guys, today pa is Wednesday. So nanonood ako ng TV. Akala ko nanonood din yung kasama ko sa likod. Ayan, tulog pala. <laughs> Yung isa din doon tulog. So mag-isa na ako nanonood.
Ginawa ko sila nanay mo. Hindi man hindi ginawa.
Ngayon lang ako nag-open ng vlog. Today is Wednesday na pala guys. Kanina naisip ko bukas mag-vlog. Kaso sabi ko para bukas wala na akong gagawin. Saka nakapagpahinga na rin ako kanina. Naglinis ako ng bahay. Nakapagpahinga na rin ako. Kaya sabi ko maglalaba ako para bukas as in totally pahinga. Makapag-edit tayo. Kasi hindi ko na natatrabaho yung pag-edit ko. Lagi na lang ako nagmamadali. Kaya parang ang raw lagi ng videos ko. Kaya ayan. May mga i-edit kasi ako. Eh, nagpapaikot pa tayo ng washing kasi aanlaw na. Anlaw na tayo. Ngayon lang ako natapos. Ang dami kong ginawa. Wala, feeling ko kasi kailangan ko talaga siyang <laughs> gawin. Pagtapos ko maglaba kanina, pagsampay, nagkuskus naman ako ng mga sahig. As in talagang, ano, buhos tubig talaga. As in, ano talaga, pati dun sa sala. Dito sa kusina tsaka sa sala. Talagang as in, winash ko siya ng tubig. Kasi, ewan ko, gustong-gusto ko talaga siyang malinis nang matanggal talaga. Kasi ang daming buhok, alikabok, balahibo ng maaso, di ba, pumapasok din. Ayan, so time ngayon is 12 na. And nagpapahinga ako, nanonood ako ng The Age of Adaline. Medyo nagutom ako. And kumain ako ngayon ng... Nagluto si daddy ng hotdog. Tapos kumain ako ng isang pirasong tinapay. Ayan, binawasan ko na. Tapos nagkape ako kasi gugutom ako. <laughs> Nag-ano ako, midnight snack. Tapos may dala din si daddy saging kanina. Ayun, nag-midnight snack ako. Dalawa, tulog na. Si daddy tulog na. May pasok pa siya bukas. 12 hours kasi sila ngayon dahil nga, ano, Holy Week. So, ang pasok nila is 24 hours. Tapos, 12 hours lang yung off. Kaya, papasok na naman siya ulit bukas ng maaga. Kakauwi niya lang kanina. Tapos ngayon papasok na naman siya ng umaga. Ayan, so, manonood. Tutuloy ko lang yung pinapanood ko. Doon ako sa sala kasi yung dalawa nandun na sa kwarto. Ayan yun. Naglatag ako dito. Tulog na yung dalawa dun.
Ayan, naglatag ako dito. Diyan ako higa. Diyan ako hihiga. Pero si Princess ang papalipatin ko dyan mamaya. Ako kasi hindi ako makatulog. Ewan ko, ano, naghahanap ako nung, hinahanap ko talaga yung pwesto ko. Hindi ako makatulog. Hindi kasi ako sanay guys na hindi maayos yung higaan. I mean, hindi ko higaan, ganun. Kahit sa ibang bahay, as in talaga ang tagal ko makatulog na mamahay talaga ako. Kaya ano, yun, si Princess maya papalipatin ko doon kasi sabi naman niya gisingin ko daw siya. Feeling ko manonood na naman niya ng k-drama niya. And wala naman silang pasok bukas kaya hayaan ko na. At least nakaidip siya. Tapos, tawag dito? Ayun, tapos lilipat ako doon sa higaan ko talaga. <laughs> Si Daddy Chris na mapapasok yun, alas 5 yata, alis na yan siya. Ayan. Tapos di ko rin alam kung makakatulog din agad ako kasi nga kumain ako. So manonood muna ako, eh 12 na. Baka makatulog ako tayo mga 3 AM na. <laughs> Ayan guys, so i-end ko na yung vlog kasi lagi hindi ako nakakapag-outro ng vlog ko guys. Thank you so much sa patuloy na panonood ng aking vlog. Huwag kakalimutang mag-subscribe please. And tuloy-tuloy natin tong trabaho natin. Yes, thank you so much for watching guys. See you in my next one. Bye! Guys, ang oras ay 2 AM na. Hindi pa kami tulog ni Princess. Hala, tinubuan na agad ako. Tinubuan na tayo agad dahil sa puyat. Uminom naman ako ng vitamins na. Pero nilabanan ko at dahil sa kape na rin. Tapos may pinapakita si Princess sa akin ng video. Asa na yon?
Huwag na. Uy, ano ka ba?
<laughs> Ano to?
Uy! Ano ka ba?
<laughs> Ito nag-makeup makeup, 2:00 na.
Ba't black na yung lips ko dyan?
Oo, ewan ko, madilim kasi to cellphone ko eh. Nagpaalam na ako kanina, nag-good night na ako kanina, eh, hindi pa rin kami tulog. 2:00 na. Kakatapos ko lang manood ng Adeline. Pinanood ko kasi nga naku-curious ako nung nakaraan ko pa yung nakikita sa TikTok. Adeline Bowman ba yun? Roman? Bowman. Ngayon ko siya pinanood. Hindi muna ako manonood ng K-drama bukas na ako mag-start manood. Nainis ako sa pinanood ko yung ano, yung Queen of Tears, nabibitin ako.